Hello, hello! Let's have fun! Let's have ride, mga Kuys G! So, dito tayo, Kuys G. Samahan niyo ako. So, punta tayo ngayon sa tinatawag na monument. Okay, so dito tayo, Kuys G. So, dito po yung lugar ko ngayon. So, galing po tayo sa bahay na hindi po natin bahay. So, ito yan. So, yung paligid ko. You. Yan. Yahoo! Let's go! Okay mga Kuys G, dito na tayo. Magsisimula na tayo. Ito na po. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung dadaanan natin ngayon. Ito na! Ang haba ng daanan. Yan. So, dito lang tayo mga Kuys G. Yan. Tungo tayo doon sa dulo. Doon. Ang pupuntahan natin yung may punti. So, haba-haba itong padyakan. Okay, samahan niyo ako. I wish just pass my side ngayon. Okay, dito po tayo. Daan tayo sa bike lanes. So, bawal po tayo dumaan dyan sa main road. Dito po tayo para safety reason. So, mas mainam na yung mag-iingat kaysa hindi mag-iingat mga Kuys G. Let's go! Tuduhin na natin to! Kuys G, habulin po natin yan. Mag-sunset viewing tayo ngayon. Ganda ng buwan, oh. Hindi, buwan. <laughs> Araw. Buwan na pala. Araw, oh. Palubog na siya. We're going to have to witness the sunset for today. Today. Ayun na. Palubog na palubog na siya. Gusto na siya matulog. Ayun. Hingal ako sa pagpadyak, ah. Ay. Ganda lang. Ganda ng view. Yan. Woohoo. Yan. Ganda. Oh. Yoo.
Sarap! Witnessing the beautiful place here. Yeah, the beautiful fountain. There we go. Ayun. Yes. Very nice. Turn. Turn around. Turn around. We go turn around. All the way. Turn around. All the way. Turn around. And we go. Yeah. Ayun. May pupuntahan pa tayo doon. Umilaw na oh. Ayun. Let's go. Here we go. Punta tayo sa parking area dito eh. Let's push ourselves. Punta tayo sa dulo. So mamaya na po natin yan pupuntahan. Mas maganda tingnan yan pag gabi. Eh pag araw parang hindi masyado ma-appreciate yung ganda niya. Ayun. Let's go. Yun, lumubog na. Hindi na natin nakita. Yun. Kunti na lang. Kahit pa paano makikita natin kahit na kunti na lang ano. Ayun. Kaya, tayo, punta tayo mamaya doon. Let's see. Ayun, ayun, layo. Wala na. Matutulog na siya, no? Matutulog na si Buwan. Ang layo na ni Buwan. Ayun si Buwan, oh. Ayun. Let's go. Nandun, oh. Ayan, nagtago na yon. Somewhere dyan. Yan, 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 yan siya. Wala na. Kita nyo. Ayun. Wala na. Tago na siya. Somewhere that side. Good night. Hihi. Ayun. Park po to dito. Kaya na maraming isda ngayon, ano? So ito yung rule dito. Bawal nga magbisikleta, oh. Positive. Bawal pala tayo. Kailangan itong bumalik. Bawal. Ayun. Manood ng mga isda. Ayun. Oh. Ito yung mga pusa. Bakit may mga pusa dito? Kasi alam nila maraming isda. Love na love nila yung ano eh, isda. Kaya nandito sila. So nandito yung dalawang kababayan natin, si Anna at saka si Jeff.
Pakita mo kung gaano
So Nagpapakain sila ng isda.
Doon may ilaw.
Ayun oh. Ang ganda oh.
Alam mo, pinapakain tagal ako dito nagtago.
Ayun oh. Ang dami oh. Ang sarap mamingwit. Dito na lang. Ayun, laki oh. Woo! Yan. Zoom natin, zoom. Ayun oh. Ito, sigurado eh. Isang tapon, daming kuha.
Isang net na malaki.
Woo! Ayun.
Nawala yung pinakamalaki.
Saan na yung malaki?
Ayun, nagtago na kasi nandito ako eh. Ayun. Yun oh, pakol yun oh, pakol. <laughs> Pakol yan, yung malaki.
Nasa yung malaki?
Ah, nawala kasi siya.
Oh.
Wait, wait.
Wala siya eh.
Ayun, malaki oh. Ayun.
Naku, maliit yan. Nakikita mo yan.
Maliit pa.
Ay, as in, sobrang laki nung kanina.
Maliit yan.
Ah, ayun.
Kanina, sobrang laki.
Nagtago na sa ilalim.
Pumunta siya doon sa... Yun!
Ayun!
Ayun, ang laki nun.
Ah, hindi pa yan. Maliit pa yan. Hindi pa yan.
Ang laki nun.
Ayun, ayun.
Putik, kung makuha na makuha, oh. Sarap oh.
Ayun, nasa ilalim mo. Tama, lagay ko dito. Yun!
Oh, ayun!
Ayun! Siya.
May mas malaki pa dyan. Hindi pa yan.
Ayun.
May mas malaki pa. Pumunta kasi doon eh.
Laki. Yan, here's the view. Ikot, ikot. Tut, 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 tut. Ayun.
Diyan na yung malaki.
Na, ayun. Tut, tut, tut.
Naabangan ko.
Ayun.
Ihagis natin yung isang pusa.
Ayun. Yan sila, oh.
Ay, may mga lokal doon, parts. Isali mo yun. Yun, nandun doon sa likod natin. Ano?
<laughs> Ayun, may ano doon, oh.
Pero kinukuha naman nila.
May nakita nyo doon sa unahan, may mga lokal.
Pakainin mo yung pusa. Doon maghahagis sa may pusa para makita mo isda dyan.
Yon, nasa dulo. Parang naghanap ng mga kinason. Ayun yun, oh. Kita nyo yan.
Yan.
Ayun, dami. Ang laki. Ang sarap mamingwit dito pero bawal mamingwit. Kasi pag simula na tayo mamingwit dito, nauubos at nauubos yung mga isda. So ito dito, pinaparami, pinamarami, paramihan ng, hindi, parami, pinadami nila. Ayun. So hanggang doon, oh, marami hanggang doon. Hindi lang makikita. Ayun, nandoon. Hindi lang makikita, no. Ayan, ayan, oh. Ayan. Hanggang dyan, hanggang dyan. Ayun. Dito may ilaw. Dito wala. Ayun, parami ng parami yan doon. Patungo doon.
Tulungan ka namin manghuli ha.
So, ayun yun, no.
Good luck.
Sarap. Success yung pagpunta natin dito. Ayun. So, susunod babalik tayo dito. Dadala tayo ng mga tinapay. Mag-fish feeding tayo. Okay. Kuys G. Okay, kasi tapos na pala tayo dito. Oh. So, may mga iba, mga Indiano naman nandun. So, tayo, pupunta tayo doon. Sa ano yon? Diyon tayo. Yan, yan, yan. Asan ba yun? Ayun. Yung may ilaw. Tara!
Hello, Kuys G! Nandito na po tayo sa ating inaabangan. So, panay natin ito nakikita habang pauwi tayo, ganun, paggabi. Ito na! Yan. Ang ganda. So, as of now, inaayos pa siya. Okay, pinapaganda. Ito dati ito, tiles yan lahat. Tiles, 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 tiles. Tapos may tubig. Dumadalo yung tubig, pababa. So, ayan yan siya. Ayan, ganda. Woo! Ayan. So, inaayos po siya. So, ito po nasa likod natin. Ayan. Yeah, Kuys G.
Baka kami din.
Ha? Okay. Dito na pa ako. Uwi na muna tayo kasi may gagawin pa tayo. Na iikot pa natin yung binabantayan natin na aso. So, ayan. Nandito tayo sa Monument, KAUST Monument Park. Ayan. So, yan yung fountain na nawala ng ilaw. Sayang ano, dapat may ilaw paggabi. Okay lang. Woo! So, dito muna. Kasi malayo pa ang lakbay natin. Yung mga ilaw na yon, yon, yon. Doon tayo. Magpapadyak tayo, dahan-dahan. Uwi tayo. Okay. Dito muna. 5, 4, 3, 2, 1.